Yan, sa pinaka-receiving po ito. And then living area, kitchen, then receiving ng master's bedroom, then CR na, service area. Yan. Then shower. Itong ano nila, footlock po ito. Itong floor drain. Yan. So yung ginamit dito mga idol is no, 30x60. Then ito po yung lavatory. Kasama na itong pinaka-modular niya. Yan, yung water closet. And then may salamin po ito. Yan. Set up na po binili ito. Nasa, ang alam ko po is nasa 5K po ito. Isang mapagpalang araw mga idol. So i-update lang natin ano po itong ongoing project natin. Yung tiles installation po na ginagawa po namin. Ano? So tapos na po yung ating floor tiles. And then tapos na rin po yung CR po na tiniles po namin. And then lahat po ng fittings na kailangan doon is naikabit na rin po. Then subaybayan yung mga idol yung dulo po ng ating video sapagkat alamin natin kung magkano yung nagastos po nila dito sa kanilang floor tiles. Ano po. So yung ginamit po namin dito is porcelain tiles na double coated. Yun mga idol. So ito yung kinabit po namin na porcelain tiles. So double coated po ito, katulad po ng sinabi ko kanina. Yan. So kung mapapansin nyo mga idol is may haspe po itong tiles na kinabit po namin dito. Ano? So sa part po doon mga idol is yung pinaka-kitchen po nila. And then dito is yung sa living area na po. Then receiving sa may pintuan. Then receiving po ng room. And then napapasok po dito sa may ano, sa may CR. Yan. So isa lang po itong room po dito sa ground floor. Ano po.
So dito po sa mga idol, sa ground floor, itong floor area po niya is 32 square meter po. Yan. Itong area po ng ground floor. So kung isasama po natin yung floor area po ng CR is around 36 square meter po. Lahat na po dito sa baba. Yun mga idol. So katulad po ng nasabi ko po kanina, yung ginamit po namin dito na tiles is 60x60 po na porcelain. Yan o. And then yung unang order natin mga idol is 90 pieces lamang po itong floor tiles sana. So bakit ako nagkulang ng quote? Samantalang kung kukwentahin naman talaga mga idol ng yung 32 square meter, di-divide natin ng 0.36. Sapagkat yung area po ng 60x60 is 0.36. So ang nangyayari po kasi para makuha natin yung area ng 60x60 is 0.60, multiply natin ng 0.60. So ang lalabas po doon is 0.36, ano mga idol. So kung plain sana itong tiles mga idol, pasok yung 90 pieces lang sana ito na tiles. So bakit ako nagkulang mga idol? So katulad ng sinabi ko sa una ng ating video mga idol, may haspe itong tiles. So yung reduction namin dito sa part po dito is pwede sanang papasok dito sa gilid dito mga idol. Sapagkat 24 lamang po ito. And then 30 lang po yung zero namin dito. So pasok sana yung pagpuputulan namin dito. So yung pinagputulan na kasi dito mga idol, kung may design yung tiles, hindi pwede natin ikakabit doon sapagkat hindi na masusunod yung pinaka-design ng tiles. Kaya ako nagkulang ng 8 pieces. So sa pagko-coat mga idol ng ganito is magkaiba po yung plain tiles at saka yung may haspeng na ganito. So twice kami na bumili ng pabili ng tiles. Yan. Yun mga idol. So ang pumasok po dito na tiles sa 32 square meter po na ito is 98 pieces po. At kung magkano po ang isa, yung double coated po na ganito na porcelain, dito po sa amin is 349 po ang isa. Yung double coated na porcelain. So less 5% sapagkat may sale po sila ngayon na less 5%. So 331 pa rin po yung presyo per piece ng 60x60 na porcelain. So Yung nagastos po nila sa tiles lang po ito mga idol, sa 32 square meter. Yung nagastos po nila is halos nasa 32,000 din po. Yung tiles lang po yun na double coated na porcelain. So medyo mahal mga idol, medyo pricey talaga, pero worth it. Yung kapal niya, yung coat ng pagka porcelain niya is maganda. So glaze po ito yung kinabit po namin dito. Yun mga idol, so yan muna yung naging update dito, ano. So kung tutusin mga idol is sa presyo po ng tiles po na nabili po nila is 1,000 per square meter, sapagkat
Sentro.
32 square meter tong floor area, then nasa 32,000 din yung tiles. So katulad po ng sinabi ko kanina, medyo pricey yung tiles pero worth it ikabit, and then worth it tingnan. Makapal, and then maganda yung pagka-coated coat niya. Yan mga idol. So bago natin tapusin yung ating video ngayong araw mga idol, ay magpapasalamat muna tayo sa may-ari po nitong bahay. Wala pong iba sa atin. Kamag-anak ko po yung babae, and then bayaw ko yung asawa niya. Yan, so that's it for today mga idol. Lagi po tayong mag-ingat at God bless po sa ating lahat.